Well, dun sa Davao po, ano, yung ating tulong doon sa ating mga kababayan, medyo manageable pa naman, nasa 1,300 plus pa lang po yung affected doon. But then, yung naipaabot po natin na tulong, nasa 1.1 million na po ito. And then, yun nga lang, ang ating pinag-aaralan din is kung paano pa natin sabihin na rin mas mapapabilis yung pagpapaabot ng tulong doon sa ating mga kababayan doon sa area. Aside kasi doon sa mga family food packs, yung mga non-food items natin, ito yung mga hygiene kit, yung mga family kit and all, bibigay din po natin, plano rin po nating itap yung emergency cash transfer natin na tinutulong natin doon sa ating mga kababayan, lalo na kung prolong yung disaster doon sa area, hindi sila makabalik doon sa kanilang livelihood due to nga sa ating calamities. Medyo minimal naman po yung concern natin doon sa Ilocos Region. More on ang concentration natin talaga, sorry Ma'am Laila, no, ay ito pong Region 5, itong eastern border natin ng Samar, at itong mga areas natin ng Region 11, 12, at saka itong Caraga. So medyo nahihilo lang ako doon sa ating presentation. Ining ilagay mo doon sa kauna-unahan. Yan. Yan. 178 million na po na worth of assistance yun na itutulong natin doon sa mga affected areas from Region 5 hanggang may mga portions po ng Visayas, and then hanggang makarating po tayo sa Mindanao nga, yung Davao area, yung Caraga. Ano po? Next slide, Ineng. Yeah, yan. Sige, kaya natin yan. Isa pa, Ineng. Yan, halimbawa po, ito sa Catanduanes, apektado po sila ng low pressure area din, maging shear line din. Ito po yung mga quantities ng ating family food pack, higit 4,000. Total amount po niyan nasa 2.8 million. Next, Ineng. Family food packs na po na ipamahagi natin sa Masbate. Okay, 486,000 naman po worth ng family food packs. Next. Yan naman ho yung tulong natin sa Albay. Kasi recently, di ba, medyo nagparamdam ho si Mayon, but then established naman na yung mechanism natin doon. So ito po yung napaabot natin tulong. 1,000 lang naman na initial family food packs. Next. Ito po, Cam Norte. Kasama rin po sila doon sa medyo badly affected noong tuloy-tuloy na pag-uulan. Medyo na-highlight lang talaga yung Mindanao area. Mas malala naman talaga. But then, sa Cam Norte, nasa 11,400 plus na family food packs worth 7.7 million po yung naibahagi natin doon. Next. CamSur naman po. Mas malaki pa sa CamSur, nasa 12.9 M. Next.
Ito naman po sa Agusan na may with declaration, although medyo maliit pa po yung ating sabihin natin augmentation sa kanila because the very reason, yun nga po yung nagiging complication natin ngayon. Yung ating mga traditional na mga evacuation centers, ano, maging sila affected. Kaya yung ating concern, ano, ay mas marami yung outside evacuation natin ngayon compared doon sa nasa evacuation center. Halimbawa po ngayon doon sa Region 12, 11, Caraga at saka sa BARMM, ano po? Ito po yung badly affected nung yung shear line natin sama ng panahon. Ang affected families po natin na nasa evacuation center ay nasa 48,622 individuals. While yung ating nasa labas o outside evacuation center, hindi nga po natin mai-house, ay nasa 291,756 individuals naman. So yun yung discrepancy natin. Medyo bumaba na nga yung outside evacuation center natin kasi may mga nagsasubside na yung baha, na i-house na natin yung mga evacuees natin. Kahapon, sa aming monitoring, nasa 333,000 sila. So that's the complication na meron po tayo ngayon. But then, ang ginagawa naman na po natin, despite po doon sa, sabihin natin sa problema natin, doon sa mga evacuation centers ngayon, ang minimake sure natin yung constant coordination doon sa mga LGU, baka may ma-identify pa sila na pwedeng lugar na paglagyan natin doon sa ating mga kababayan. Pero just the same, ang minimake sure natin yung mga family food packs natin ay ready na. Ano po, yung mga assets natin ay ready na. Weather permitting lang talaga, ano, na pwede nating i-move, not to sacrifice the safety ng ating mga social workers and then yung mga partners natin like AFP, PNP. Talagang ang ginagawa ho natin, i-advance natin kagad dun sa ground zero nang sa ganun maabot natin ng tulong yung ating mga affected na kababayan.
Sa
Well, sa atin po kasing structure, ano, sa procurement process po ng DSWD, hindi po talaga kasama na normal na procurement item natin ang itlog kasi highly perishable po ito. So hindi po natin siya talaga usually nako-consider. Yes, maaari po kasi, pero yung massive na pagbili natin ng mas mababang presyo ng itlog, ay for one, I know kasi may negosyo ho kami. Pero highly perishable ho kasi ito. Baka mas makapagdulot ho tayo ng problema. But then, umasa naman ho yung ating mga kababayan, aside nga doon sa normal package natin, Items like hygiene kit, family kit, kitchen kit, pati yung mga lutuan, meron ho tayo para sa ating mga kababayan. Yung hot meals, yes, meron. Pero sino-source out na po natin yan dun sa locality kasi so that we can ensure the safety, yung freshness po ng ating mga items na ipinamamahagi.
Asec, nabanggit po ninyo yung itatap na yung emergency cash transfer. So, magkano yon ang matatanggap ng beneficiary?
Well, depende po ito dun sa ma-identify po ng mga local government unit. Next slide nga, yung medyo may pula. Yan, para makita nila. Yeah, blue yan. Yung medyo may pula yung ilalim. <laughs> Yan. Halimbawa ito. Ito po, pasensya na kayo, Region 11 ho yan. Napauna lang yung I, ano? Pero Region 11 ho yan, Davao Occidental, ha? Sino gumawa na rin, ha? Usap tayo mamaya. Okay. Halimbawa po ito sa Davao Occidental, ano? Ito po yung family food packs natin. Nasa 1,000 plus yung ating na-distribute na. Medyo maliit pa lang po yan. Pero talaga po yung ating ECT, yung AICS, nasa 10,000 po. Dalawa pa lang nabibigyan natin. Next inning, yung medyo marabit. Sayang naman yan. Ito yung mga non-food items naman at family food packs na meron tayo. Ito naman yung dami ng non-food items. Next slide, Ining. Yung may pula pa. Yung may, yan. Sige, balik mo, Ining. Balik mo, Ining.
Nasobrahan.
Yan.
Nasobrahan.
Yan. Halimbawa ito, doon sa Davao de Oro, nag-uumpisa na kasi yung emergency cash transfer natin. May 11 na tayo na beneficiaries. Nasa 10,000 mahigit, almost 10,000 yung pinamamahagi natin. Ay, sorry, 990 plus yung kanilang ECT. Kasi yan ay 75% worth nung kanilang minimum wage doon sa kanilang lugar, good for 10 days. So, ito ho, nag-uumpisa pa lang kasi nung pagpunta nga ni na Secretary Rex, yan yung isa. Aside from doon sa traditional na assistance na binibigay natin, ano, mini-make sure ho natin na meron tayong yung sustainable. It's either ECT or cash for work. And I believe pati ho yung DOLE, gagamitin na rin yung isang cash for work program nila yung TUPAD.
So aside from the landslide victims, may we know what about the victims of fire in Palawan?
Thank you for asking. Ito naman po yung assistance na pinamamahagi na natin doon sa mga kababayan natin po sa Palawan. Sa ating pong tala, nasa 435 families or 1,946 individuals po yung affected po doon sa naging malaking sunog po na nangyari sa Barangay Bagong Silang sa Puerto Princesa po sa Palawan. Ang atin nga pong naipapaabot na natulong doon, nasa 1.9 million pesos po worth of assistance. Ito po yung initial pa lamang. Ngayong araw po inaasahan natin about 5,100 100 na augmentation ng family food packs pa ang ife-ferry po natin sa Palawan to make sure na yung mga kababayan natin ay maaabot ng tulong. And then sa atin pong information, mostly po ng ating mga affected na nasunugan ay mga fisher folks. So maaaring i-activate din po natin yung emergency cash transfer natin at maaaring humingi tayo ng tulong doon sa ibang mga ahensya natin ng gobyerno like BFAR or the Department of Agriculture kung paano pa natin mabibigyan ng mas holistic na tulong yung ating mga kababayan. Kasi ang problema natin dito, yes, mabibigyan nga natin ng cash assistance, mabibigyan natin ng family food box, but for how long? Kailangan yung mas sustainable. Kasi I believe doon sa mga report na nakakarating ho sa amin, pati yung mga bangka nila ay nasira. Ito ho yung source ng livelihood ng mga kababayan natin sa Palawan.
Asec, yung guho sa may Baco, Davao de Oro, maliban dun sa mga pamilya na naapektuhan, yung may dalawang bus doon na nadaganan ng mga minero, may tulong din ba na ipinaabot ang DSWD dun sa mga nasaktan at mga nasawi at anong tulong yung pinamimigay ngayon ng DSWD?
Yes, sa ngayon po yung ating pong field office dun sa area ay in constant coordination na po dun sa locality o dun sa local government units. Kasi dalawa po yung una nating kailangang masiguro. Una, kung yung area ay safe na mag-house ng mga evacuees natin o yung mga affected. Pangalawa, kung paano natin immediately matutulungan nga yung mga affected individuals doon. Para po doon, usual na response mechanism po natin pag may kalamidad, nandyan po yung mga family food packs natin saka yung ating mga financial assistance. Ang priority po talaga natin dito, yung mga nasasaktan, yung may mga nasawing kamag-anak, ano po. So sila po yung kagad aabutin ng tulong ng DSWD. Usually po para sa mga injured, nakakatanggap sila ng pesos na assistance. Para po dun sa may mga nasawing mahal sa buhay, 10,000 pesos po na financial assistance. Sa ngayon lang po, inaayos lang po natin yung data kasi I believe may mga missing pa po. But then yung mga na-declare na po na deceased, ano, yun, ng mga nawala, sila na po yung hinahabol ngayon o hinahanap yung mga relatives nito ng ating mga social workers sa baba, nang sa ganun may paabot na po natin kagad yung financial assistance sa kanila.
Maliban dun sa 10,000 financial assistance, meron din ba yung parang burial at saka
Well, yun na po usually, sir, yun na po yung ating burial assistance, yung nabanggit natin, yung financial assistance natin para sa injury.
Ayun na po.
But then if we can provide pa po na ibang tulong doon sa ating mga minero o doon sa mga naapektuhan lang, of course, your DSWD will facilitate. Ang talagang kailangan lang po naming makuha yung detalye nila, mahanap namin sila kung nasaan. Kasi I believe pati yung area yata ay medyo compromised na yung safety para magstay yung ating mga kababayan doon. That's why with the help of the LGU, we're trying to identify A place kung saan namin pwedeng i-house din yung mga kababayan natin na yung iba kasi parang gusto na rin umalis doon sa area.
Last na lang sa akin, Asec. Doon ba sa mga naapektuhan ng LPA, mga pagbaha, pag-ulan sa Mindanao, meron pa rin ba mga isolated na lugar na nahihirapan ng DSWD na marating para mapaabot yung tulong? Kasi last Saturday, mismo si Secretary nagpunta sa Davao para ma-check kung mabilis ba yung dating ng mga tulong sa mga naapektuhan.
Yes, yun nga po, admittedly, yun yung challenge natin. May mga areas pa rin talaga na mahirap na maabot ng ating tulong. That's why in coordination with the AFP and PNP, minimake sure namin na ma-bridge namin yung gap. Kung kailangan gamitin yung asset ng Coast Guard, yung mga bangka ng Navy, ginagamit po namin ito, eroplano ng Air Force kung kinakailangan. Kasi, yun nga po, same goes dun sa ating wala tayong ma-identify halos na mga traditional na evacuation center kasi maging yung lubog, ganun din yung area, mahirap din pasukin. That's why, ang kagandahan lang naman dito, yung preposition natin ng mga family food packs and assets, nandun na sa mga periphery ng mga affected areas. But then, ang kailangan lang talaga natin, kung paano mai distribute yun dun sa ating mga kababayan. So, ang ating pangako sa ating mga kababayan, as long as weather permitting po yan, yung nabanggit natin kanina, and that ma-ensure lang natin yung safety din ng ating mga social workers and then yung ating mga partners. Asahan niyo po, darating yung tulong ng DSWD. But yes, admittedly, talagang medyo challenge po tayo doon sa lawak ng pagbaha doon sa area natin sa Mindanao. But then, hindi naman ho ito rason for the DSWD not to deliver. So, asahan niyo po, your DSWD will be there, ano, as soon as kaya po natin. Well, sa amin pong datos, yung sa, teka lang ha, sa Davao, ito pala ay sa Caraga. Wait lang ha, kukunin ko yung kodigo ko ng Mako. Yung sa amin ay 111. 111. Yeah. Yung affected doon. Families, families, families. But then, ang kuha namin ay yung sa declaration kasi ng death ay hindi kami ang official. Pero I believe may narinig na kayong 7. Ano, so yun yung aming hinahanap sa ngayon. At then yung aming mga social workers sa baba, in-encourage din namin yung iba kasi nakita nyo naman yung top view, di ba, ng picture. Ito yung tinamaan ng landslide pero marami pa ring houses dun sa gilid. And we want to encourage yung ating mga kababayan dun sa area kasi based on experience, medyo loose na yung lupa na yon. Ano, sabihin na natin na Puno na ng tubig yon. Baka naman mamaya mag-escalate pa yung problema.